Kain muna kami guys ng aming dinner. Alas 6 na. Maaga talaga kami kumakain sa gabi. Wala naman tayong hinihintay kundi kumain na lang. Ayan. Kain na tayo ng hapunan. Ang aking aso ay, oh, naghihintay na rin ng hapunan niya. Ayan. Yung dalawa ko nandoon sa labas. Si Bulldog ko, nandoon na iba na may-ari kay Bulldog. Ang aking ibang aso ay ano ko na. Iba na may-ari. Kawawa naman sila, nahiwalay sila sa akin. Wala tayong magawa. Kasi ito, ayan. Ay! Oh, tingnan mo, gusto-gusto na ng, oh, gusto-gusto, ay! Ayan, gusto-gusto na nang kumain. Ayan. Gusto-gusto na nang kumain, oh, ayan. Sige. Kain muna kami, guys. Kain muna kami. Ano, naghihintay na yan. Let's eat dinner.